So hello mga kabakyard, welcome po muli dito sa ating channel, no? GB Backyard. Sa mga baguhan natin na bumisita sa aking channel, welcome na welcome po kayo dito sa aking channel mga kabakyard. So sa channel ko po pala mga kabakyard, ako po ay gumagawa ng mga video about sa pag-aalaga ng manok mga kabakyard. Mula sa breeding hanggang sa paglaki ng ating mga alagang manok. Disclaimer po tayo mga kabakyard. So, yung mga sinishare ko po ay base lang sa aking mga personal na karanasan mga kabakyard. So ngayon pala mga kabakyard, no, may hawak ako na baby pullet. Ito ay nasa 3 to 4 months to mga kabakyard. Ito po yung galing doon sa farm ni Boss Jack Camano. Yan mga kabakyard, no. So ang bloodline po nito mga kabakyard ay lemon sweater. Yan. Lemon, Sito Alberto at sweater naman ng Paulo Malvar. Palahi po ito ni Boss Jack Camano. So meron siyang marking, right nose marking mga kabakyard. Tapos sa paa, wala mga kabakyard, wala. So ito po mga kabakyard ay lemon sweater. Yan. Maganda na mga kabakyard, oh. Ito po yung pinapalpas lang natin muna sa ngayon mga kabakyard. So sa video natin ngayong araw mga kabakyard, ako po ay magbibigay ng water soluble vitamins para sa aking mga alagang sisiw. Sasama ko na rin po mga kabakyard yung aking mga nakatali, mga inahin. Lahat po yun sila mga kabakyard, bibigyan natin ng water soluble vitamins ngayon mga kabakyard. So ganun po kasi ako mga kabakyard, pag ako yung nagbibigay ng vitamins, lahat po yan sila binibigyan ko na, no, mga kabakyard. Especially yung sisiw natin mga kabakyard, yun talaga ang binibigyan ko ng pansin. Dahil hindi ako gumagamit ng vaccine. So sa aking paniniwala, pag yung sisiw, kargado yan ng vitamins, malusog, malusog yung sisiw natin, dumating man yung mga sakit, hindi sila basta-basta bibigay mga kabakyard. Yun lang, sa akin lang yun mga kabakyard, no? So hindi ko naman sinasabi na paniwalaan nyo yung sinasabi ko mga kabakyard. Pero base sa experience ko mga kabakyard, pag yung manok malusog, dadapuan man ng sakit, makaka-recover agad yon dahil malusog yung manok. Pero pag kulang sa vitamins yon, dinapuan na ng sakit, wala na mga kabakyard, tigmaok na yon pagka ganon. Diretso yon. So hindi natin pahabain pa yung video natin mga kabakyard. Ngayon ay titimplahin na natin yung vitamins natin mga kabakyard. Ire yun mga kabakyard, oh. Yan, gawang Thunderbird.
Yan, titimplahin natin ito mga kabakyard, ipapainom natin. Pero bibigyan muna natin sila ngayon mga kabakyard ng pagkain yung ating mga alagang manok bago tayo magbibigay ng water soluble vitamins para uhaw na uhaw sila mga kabakyard at siguradong mauubos talaga nila yung ibibigay natin vitamins ngayong araw na to para hindi masayang mga kabakyard. So pag nalipasan pa kasi ito ng kinabukasan, sayang na ito. So paalpasin muna natin to yung ating lemon sweater. Yan. Napakaganda mga kabakyard. Ayun, meron tayong galon. Yan. Malinis yan mga kabakyard. Madumi lang tingnan sa labas. Mga bakat-bakat ng ano yan eh, sabon. Yan, nilinisan na natin yan mga kabakyard. At titimplahin lang natin ito mga kabakyard yung ating water soluble na vitamins. Ayan. So ito mga kabakyard, tama na to. Yan. Kasya na to sa kanila. Ilog-ilogin lang natin para yan. So bago natin ito ibibigay mga kabakyard, magpakain muna tayo ng ating mga alagang manok kasi gutom na yan sila. Ay, busy talaga yung manok niya. Hello?
Kita nyo? Busog. Ah, ang hina ng panunaw nitong manok na ito.
Kunti lang naman.
Kunti lang yung ano natin. Busog pa. Ano na to? Gutom pa yung aking ano.